Naisip na lamang ni Sofia na sayang ang gwapo nitong mukha dahil napakasama ng ugali. Napakadali nitong manghusga ng tao. Ganon siguro pag mayaman, wala nang tiwala pa sa mga taong hindi nila ka-level. Hinihiling na lamang niya na matapos na ang gabing to para umuwi na ang binata. Natahimik na lang siya at nilingon ang katabi at nakatitig lamang to sa kanya. Sofia, pag gusto mo talaga yung doktor, pwede ka naman sa kanya makipagrelasyon para magkaroon ka na ng sarili mong pamilya. Pero kukunin ko ang custody ni Sander. Alam mong may karapatan kami ni Daddy kunin ang bata at mas kaya namin siyang bigyan ng magandang kinabukasan. Seryosong sabi ni Adrian. Napaluha naman si Sofia sa tinuran ni Adrian. Ito ang ayaw niyang marinig kaya nga patuloy niyang nililihim dito ang kanilang anak. Pero nasabi pa rin nito ang mga katagang yon kaya di niya na napigilan pa ang umiyak. Hindi na siya nahihiya kahit pa humihikbi na siya sa harapan ng binata. Kaya nga ayaw niyang pag-usapan ang tungkol sa kanyang anak kasi mababaw lang ang kanyang luha. Pasensya ka na, Sofia, pero gagawin ko yon para din sa kanila kasi kapamilya ko na si Sander. Seryosong sabi pa rin ni Adrian. Sige, gawin mo kung anong gusto mong gawin. Pwede naman akong hindi mag-asawa para hindi mawala ang anak ko sa akin. Masaya ako kahit kaming dalawa lang. Yung mga lalaking yan, katawan ko lang ang gusto nila, di ba? Naluluha pa rin ni Sofia habang nakatingin sa mga mata ni Adrian. Oo, kaya nga kita binili sa pamamagitan ng pagpapagamot sa anak mo at hindi rin ako papayag na may iba pa akong kahati. Seryosong sabi ni Adrian at yumukod to para halikan at punasan ang mga luha niya. Kakaiba ang pakiramdam ngayon ni Adrian habang hinahagkan ang mga labi nito at nang makita niya na lumuluha ang dalaga. Sobra siyang nagsisi sa kanyang mga nasabi dahil nasaktan niya ang damdamin ng dalaga. Hinaplos niya ang likod nito, ang mahabang buhok. Bakit ganito ang presensya sa kanya ng dalaga? Sobrang kalmado pero nag-iinit ang kanyang katawan. 7 years ago, ganito din siya. Nahibang sa dalaga na masilayan to kaya nakapagtaksil siya sa kanyang girlfriend na si Cassandra. Di niya napigilan ang sarili matapos niyang halikan ang labi ni Sofia at hinaplos niya ang katawan nito. Si Sofia naman di na makagalaw, hinahayaan na lamang si Adrian. Di na siya kumontra pa dahil nasa kontrata naman nila ang pagbibigay ng kanyang sarili. Nasa kapusukan sila na may nagsalita mula sa hagdan. "Mama?" Pagtawag ni Sander sa kanya. Agad silang napalingon sa bata at natigilan nang tumakbo palapit kay Adrian si Sander at yumakap ito. "Daddy Adrian, nandito ka po sa bahay namin?" Masayang tanong ni Sander sa kanilang bisita. "Oo naman, di ba? Hiniling mo sa akin na maging daddy mo kaya ako narito. Tulog ka na kasi pagdating ko kaya nag-usap muna kami ni mama mo." Paliwanag ni Adrian at kinindatan si Sofia.
Kahit naiinis si Sofia sa binata, iba talaga ang karisma nito sa kanya. Sa simpleng kindat nito, kinilig pa rin siya, kaya napangiti na lamang siya. At masaya siya kasi iba ang tuwa na hatid nito sa kanyang anak. Masiglang nakipagkwentuhan si Sander kay Adrian. "Anak, Sander, malalim ng gabi, matulog ka na. Kailangan na rin umuwi ni Sir Adrian kasi may work pa siya bukas," sabi ni Sofia sa kanyang anak. "Uuwi ka na po, Daddy?" Malungkot na tanong ni Sander kay Adrian. "Pwede naman akong matulog dito, anak. Gusto mo ba?" Nakangiting tanong ng binata. Namilog ang mata ng bata bilang reaksyon sa sinabi sa kanya ng kanyang daddy Adrian at tumango habang nagtatalon sa tuwa. Nilingon naman ni Sofia si Adrian na hindi pwede dahil dito nakatira ang kanyang best friend na si Elena. Pero lalong nakaisip ng pang-aasar si Adrian kay Sofia. Pinagmasdan ni Sofia ang dalawang nag-uusap. "Daddy Adrian, gusto ko po. Dito ka na po matulog kasi po gabi na." Napatunga nga naman si Sofia habang sinasambit ng kanyang anak ang kanyang narinig. Ano bang pumasok sa isipan ng kanyang anak? Napasapo na lamang siya sa kanyang noo. Tiningnan niya ang reaksyon ni Adrian. Nakangisi ito sa kanya at napakalakas ng tawa nito na alam niyang may pang-asar sa kanya. "Anak, sa akin okay lang. Tanungin mo ang mama mo kung papayag siya na gusto nating dalawa na matulog ako sa tabi mo." Agad namang bumaling si Sander sa kanyang ina. "Mama, pumayag ka na po. Gabi na po para umuwi si Daddy Adrian. Delikado sa daan. Dito na natin siya patulugin. Pakiusap po, pangako hindi ako manonood ng TV bukas. Mag-aaral po ako magsulat ng alphabet." Mahabang pakiusap ni Sander sa kanyang mama. Sobrang na-touch si Adrian sa bata kasi inalala pa nito na madilim na ang daan kaya ayaw na siya nitong pauwiin. Sa sobrang tuwa na nag-aalala sa kanya ang bata, niyakap niya to at binuhat. Hinagkan niya rin ang pisngi nito. Ang sarap naman sa pakiramdam na may nag-aalala sa'yo. Maganda ang pagpapalaki sa kanya ni Sofia dahil sa murang edad marunong na itong magpahalaga at magmalasakit sa ibang tao. Hindi na hinintay ni Adrian ang sagot ni Sofia. Tinanong niya ang bata kung saan ang kwarto nito at nauna na silang umakyat. Si Sofia naman naiinis na lamang kalat sa lamesa bago sinilip ang dalawa sa silid ni Sander. Nasa pintuan pa lang siya, rinig na niya ang pagtili ng kanyang anak sa tuwa. Napakasaya ng kanyang anak. Hindi niya nakikita na ganito ito kasaya. "Mama, napakasaya ko po. Ganito po palang pakiramdam ng may daddy," masayang sabi ni Sander. Napatingin si Sofia kay Adrian at ngumiti lang ang binata sa kanya. Gumanti na lamang siya ng ngiti dito, bumulong sa binata ng thank you.
Tumango lamang ito. Ilang sandali pa tumayo si Sofia. Pinatay ng ilaw at binuksan na lamang ang lampshade. Palabas siya ng silid nang tinawag siya ng kanyang anak. "Mama, dito ka na rin po sa tabi ko, please." Pakiusap sa kanya ni Sander. "Halika, mahal, tumabi ka na sa amin," kunwaring sabi ni Adrian. Pero kinilig din siya nang nasabi niya yon. "Pinagloloko niyo ba akong dalawa, ha?" Kunwaring inis sa sabi ni Sofia, pero lumapit siya sa dalawa at napangiti na lamang siya habang kinikilig pa rin sa pagtawag ng mahal ni Adrian. Tinitigan ni Adrian si Sofia. Inalis niya ang mga hibla ng buhok sa mukha nito. Maganda pa rin ang dalaga. Nakatulog na si Sander at si Adrian gising pa rin. Si Sofia naman mahimbing na rin natutulog. Tinitigan niya ang dalaga. Mahimbing na ang tulog nito kaya hinalikan niya ang mga labi nito. Dahilan ng pagkagising ni Sofia sa gulat sa binata. Pero niyakap lamang siya ni Adrian mula sa likuran at bumulong na. "Matulog ka pa, mahal. Gusto lang kitang katabi." Ani Adrian, hinagkan ang likod ng kanyang buhok. Di na lamang nagsalita si Sofia at muli na lamang pumikit at nakatulog na silang parehas. Nagising si Sofia, haplos ng mga kamay ni Adrian. Hinahaplos nito ang kanyang buhok at niyakap siya na mahigpit at binulungan ulit siya ng binata. "Gusto kong maulit ang nakaraan, Sofia. Pagbibigyan mo ba ako, mahal?" Nakapikit na sabi ng binata kay Sofia. "Di ba nabili mo na ako? Gawin mo kung anong gusto mong gawin, pero hindi dito sa kwarto ng anak ko." Sagot ng dalaga dahil alam niya na kahit anong tanggi niya, wala na siyang magagawa pa. Pinaharap naman ni Adrian si Sofia at hinalikan to sa labi. Ilang sandali pa bumangon siya, pinangko niya to papunta sa kabilang kwarto ni Sofia at doon muling nakuha ni Adrian ang dalaga. Kinabukasan, dahan-dahang bumangon si Sofia. Mahimbing pa rin natutulog si Adrian. Kailangan niya bumangon ng maaga para makaluto siya ng almusal at ihahatid din niya si Sander sa school. Nagluto na lang siya ng sinangag, nagprito siya ng bacon at itlog. Sinilip niya ang kwarto ng kanyang best friend pero mukhang natutulog pa ito. Muli siyang bumalik sa kanyang kwarto para kunin ang kanyang towel at mga damit. Inihanda rin ang mga gamit ng kanyang anak para sa pagpasok nito sa eskwelahan. Habang siya'y abala sa pag-aasikaso sa mga gagamitin ng kanyang anak, nakamasid lamang sa kanya si Adrian na kunwaring natutulog. Napangiti si Adrian dahil masarap sa kanyang pakiramdam na may pamilya kang uuwian. Asawa na mag-aasikaso sa umaga at sa gabi naman pagsasaluhan niyo ang gabing malamig. Pero hindi si Sofia ang gusto niya na mapangasawa dahil gusto niya lamang maiibigay nito ang kaligayahan, yun lang ang kanyang habol. Kung mag-asawa man siya, gusto niya yung tunay ang pagmamahalan sa isa't isa. Pero habang hindi pa niya nakikita ang magpapatibok ng kanyang puso, si Sofia muna ang kanyang makakasama hanggang sa magsawa siya na kasama to, lalo na't ang tingin niya sa dalaga ay mababa dahil sa ilang lalaki na nakikita niya na kasama nito.
Maganda at mabait naman si Sofia, pero hindi talaga tumitibok ang kanyang puso para sa dalaga. Biglang bumukas ang pintuan ng silid, kaya nagtakip siya ng kumot at narinig niya ang mga yabag ng paa ni Sofia. Inihahanda ang mga susuotin ni Sander at naligo ng dalaga. Sa isip ni Adrian, napakaresponsable ng dalaga. Paglabas ng banyo, nagbihis na ito. Mukhang nagugutom ka na, Sir Adrian. Tara, baba tayo sa komedor at mag-almusal na tayo. Saad ng dalaga nang makita niyang binata na nakamasid sa kanya. Oo nga eh, parang ikaw muna ang gusto ko. Natatawa na paglalambing ni Adrian. Akmang hahalikan ni Adrian si Sofia nang may pumasok sa silid ng dalaga at pumasok ang kanilang anak na si Sander. Good morning po, Mama Sofia, Daddy Adrian. Pupungas-pungas ang mga mata ng batang si Sander. Lumapit ang bagong gising na si Sander sa kanyang Daddy Adrian at yumakap sa binata. Hinagkan naman to ni Adrian sa pisngi. Pagkatapos sa kanyang ama, yumakap at lumapit to sa kanyang mama at malambing na humalik sa pisngi ng kanyang ina. Tara na sa komedor, mag-almusal na tayo. Papasok ka pa, anak. Pag-aaya ni Sofia at naunang bumaba sa kusina para ihanda ang kanilang almusal. Nakasunod sa kanya ang dalawang mag-ama. Pagbaba ni Sofia, bumungad sa kanya ang best friend niya na magkasalubong ang kilay. Beshi, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Pandidilat siya ng mata ni Elena habang nagtatanong. Pag uwi mo galing duty, ikukwento ko lahat sa'yo, Bes. Sa ngayon, mag-almusal muna tayo. Nakangiting sabi ni Sofia. Alam niya naguguluhan ang kanyang best friend. Eh kahit naman siya naguguluhan din. Sinasakay na lamang niya ang kalokohan ni Adrian. Good morning, miss. Bati ni Adrian. Good morning, Sir Adrian. Naligaw kayo sa apartment namin. Pagtataray na pabiro ni Elena sa poging bisita. Sir Adrian, best friend ko nga pala si Elena at ninang ni Sander. Pagpapakilala ni Sofia kay Elena. Nice meeting you, Elena. Pagbati ng binata. Mommy Ninang, good morning po. Pagbati at paglalambing ni Sander at yumakap sa kanyang mommy Ninang. Good morning, anak kong pogi naman sa Ninang. Paglalambing naman ni Elena sa kanyang inaanak. Natawa na lang sina Adrian at Sofia sa lambingan ng dalawa. Nagtimpla si Sofia ng kanilang kape at gatas naman kay Sander. Nang inabot ni Sofia kay Adrian ang kape, napakunot ang noo nito. Alam mo yung gusto kong timpla ng kape ko? Kadalasan naman sa mga CEO at seryosong taong tulad mo, black coffee ang gustong timpla, sir. Nakangiting sabi ni Sofia. Magaling kang manghula ah, pero masarap ang timpla mo. Salamat, mahal ko. Paglalambing na sabi ni Adrian. Nanlaki naman ang mga mata ni Elena nang marinig ang mga sinabi ni Adrian. Napangiwi na lamang si Sofia at natawa sa reaksyon nito. Ang sweet naman ni Daddy Adrian. Kinikilig na sabi ni Sander habang kumakain ng mga niluto ng mommy niya.
Si Adrian naman natawa na lang at kinindatan si Sander kaya nagkatawanan na lamang silang dalawa. Anak, tara. Maligo ka na para hindi ka malate sa school mo. Utos si Sofia sa anak. Ako na maghahatid sa'yo anak sa school. Gusto mo ba? Tanong ni Adrian kay Sander. Yehey! Gusto ko po, Daddy! Masayang sagot ni Sander at umakyat to sa kanyang silid kasama ng kanyang mama para maligo na at magbihis na may biglang bumungad sa kanilang pintuan. Good morning, baby Sander. Pagbati ni Dr. Leandro. Good morning po, Daddy Leandro. Sigaw ni Sander at tumalik sa pisngi ng doktor. Sige na, maligo ka na at magbihis. Ihahatid na kita sa school mo at isasabay ko na si mama mo pagpasok niya sa work. Nakangiting sabi ni Leandro. Ang agang nasira ng araw agad ni Adrian dahil sa pagdating ng doktor. Nilapitan niya ang batang si Sander at binuhat ito. Hinawakan at hinila niya ang mga braso ni Sofia para umakyat na sila sa silid ni Sander. Halika na, mahal ko. Paliguan na natin si Sander. Sabay na rin tayong maligo. Kahit alam niya na nakabihis na si Sofia. Kailangan natin mag-conserve ng water, baby. Pang-aasar na sabi ni Adrian at tinitigan na masama ang doktor at ginisihan niya ito para mang-asar din dahil ang aga nitong sinira ang kanyang umaga. Pero sa loob niya siyang naiinis sa presensya ng lalaki. May selosan nga bang magaganap sa pagitan ni Adrian at Leandro? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.